Ayan yung ale. Ayan si Aling Adelpha. Siya ang nakakaalam kung nasan <coughs> ang anak mo. Talaga ho? Talaga ho kayo yung nakakaalam kung nasan ho yung anak ko? Baka pwede niyo akong tulungan. Huwag kayong mag-alala. Mayaman ho yung angkan namin. Kung sa itsura ko, mukha ho ako walang pera. Pero marami ho kaming pera. Kaya ko ho kayong bayaran. Para hindi ko na rin kayo idamay sa demanda ko. Samahan niyo lang ho ako na kunin yung bata, yung kunin ho yung anak ko. Talaga ho? Tutulungan niyo ako? Pag-isipan niyo ho, kaya ko ho kayong bayaran. Kahit ilang milyon. Makuha ko lang ho yung anak ko. Buisit. Na-corner ako ni Virgilin pati ni Feling Taga. At naka-oo ako na tutulungan ko yung babae. Baka mapahamak si Peter na anak ko. <sighs> Gigil ako. Bubuka ang masarap, papasok si Piolo. Bumtiyaya, bumtiyaya, bumiyeye. Yung ginagawa mo, Francia, para kang engot. Ay, naku ma, pampawala ng boring kaya natitiktok ako. O, anong nangyari sa'yo? Kamusta yung lakad niyo? Nakautang na kayo? Ay, naku. Nakita ulit kami ng babaeng nanay ng bata na bata ni Blandina. Ano? Nakita na kayo ng babae? Dahil kina Virgilin pati kay Feling Taga. Yan si Virgilin, taksil din yan si Virgilin na yan eh. Kaya nga eh. Taksil yan si Virgilin na yan. Ano sabi niyo? Eh ayun, sabi ko, tutulungan ko na makuha yung bata. Naku, ma. Ano sabi ko doon sa babae? Ipapahamak niyo pa sarili niyo. Ba't tutulong pa kayo doon? Eh, bibigyan naman daw ako ng pera. Kaya kung tutulong ako daw makuha yung bata, yung anak niya, may bibigyan ako malaking pera, kakapera tayo. Pero sa bagay, kung bibigyan naman kayo ng pera, eh di sungguban nyo na, pera din yun. Yung tindahan natin, pabankrupt na oh. Wala nang kalaman-laman itong tindahan natin at putulan na ng ilaw pati tubig. Pumayag na kayo, ma. Pero pag-isipan ko na muna. Pero kung ako tatanungin yun, hindi ko na pag-iisipan. Papayag na ako kung bibigyan lang naman akong ng pera. Tsaka wala naman tayong mahihita dyan kala Blandina pati kay Kuya. Hindi nga makatulong sa atin, pambayad ng ilaw man lang. Pero tama kayo sa bagay, tama yung mga pinagsasabi mo. Wala naman na itutulong sa ating kuya mo, pati Blandina na yan. Eh baka nga malamang pag-isipan ko na tulungan na lang yung babae para makuha yung bata. Pamuha mo na akong tubig. Isa mo na uhaw ako. Oo, bakit ang tubig? Ay, makauhaw. Kamusta kaya yung magnanay dyan? Mukhang nagtatalo na naman.
O, ma, tubig. Salamat, Francia. Hello! Buwisit tong Ligaya na to. Mukhang palagas na tong tindahan niyo, Aling Adelpha, Francia. Tigilan mo nga kami, Ligaya. Akala ko ba may 10 milyon kayo? Oo. Meron nga dapat kaming 10 milyon. Kaya lang ninakaw sa akin. Na-hold up ako. Tama si Mama. May 10 milyon talaga kami. Nanakaw lang sa kanya. Mayabang kasi kayo magnanay, no? Mga ambisyosa kasi kayo mag-ina. Mga wala pang hawak na pera, mga managyayabang na. Ayan, tingnan niyo yung tsura. Pwede ba umalis ka sa tindahan namin? Nagigigil ako sa'yo eh. <laughs> Buwisit tong babaeng to. Ay, nako. Magyabang kasi pag meron na. Buwisit! <laughs> Kaya ang buwisit. <laughs> Yabang. Mga lagas-lagas naman. Che! Umalis ka! Kaya mo na yan, ma. Huwag mo nang pansinin yan si, ano, si Ligaya. Tama ka, Francia. Hindi dapat pag-aksaya ng panahon yung babaeng yan. Wala namang silbi yan sa buhay natin. Mapumayag ka na. Ituro mo na kung nasan yung bata para magkapera tayo. Umulad, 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 umulad man lang yung buhay natin. Pag-isipan ko pa rin. Kung papayag ako. Sayang din kasi yung pera din yun. Gawin ko kaya yun. Tama si Francia eh. Para magkapera kami. Umulad-ulad naman itong tindahan namin.